Hindi pa ho ba ako maghahain, inay? Nagtatakang tanong ni Aurelia sa magulang na may kung anong hinahanap sa tokador. Kanina pa ito roon, pabalik-balik at tila hindi mapakali. Inay, tawag muli ng dalaga. Mamaya na lamang, sagot nito na hindi siya nililingon. Kunot noong napatingin siya kay Adelpa, ang nakatatandang kapatid. Ito naman ay abala sa paglalagay ng kung ano-ano sa adobong niluluto. Ate, sasabay ka ba sa amin? Tanong ni Aurelia sa kapatid. Tanging kibit balikat lang ang sinagot nito. Bagamat nagtataka, muling nagtanong ang dalaga. Tutungo ba rito sila Edong upang sumabay rin? Naka... Teka, nakauwi na ba ang mag-aama mo? Aniya muli, ngunit mahinang pag-ungo lang ang sinagot ng kanyang ate. Tuluyang kinutuban ng dalaga sa hindi matinong sagot na nakukuha sa kapatid at sa magulang. Sa eight trenta na, ganitong oras sila kumakain upang maagang matapos dahil maaga rin silang naghahanda para sa kantina kinabukasan. Araw-araw yon, pwera lamang kung linggo. Nagsalubong ang bawat niyang kilay nang makitang patungo sa tokador ng pinggan at basong babasagin ang kanyang ate Adelpa. Saglit siya nitong tinapunan ng tingin bago maingat na kumuha ng anim na pinggan. Mga pinggang hindi nilalabas at ginagamit, pwera na lamang kung may importanteng bisitang darating. On cue, may nagtao po sa kanilang tarangkahan na agad namang nilabas ng kanyang ina. Ang dalaga ay saglit napatanga habang pinapanood na pumanhik ang mag-amang si Ka Edgar at Polly. Kasunod ang inay niyang sapo sa bawat kamay ang may kalaparang bilao ng ube halaya. Ang mag-ama may tig-isang buslong hindi pangkaraniwan ng laki, tangan ng bawat isa, prutas at gulay. Sumalubong ang ama ni Aurelia na nagmula kung saan. Inabot naman ni Polly ang tangan sa haligi ng tahanan bago ito nagmamadaling bumaba. May kinuha pa. Saglit lang, umakyat na muli ang binata. Dala ang may kalakihang bilao na tatakpan ng dahong saging. Ngunit hindi na kailangang panghulaan ang laman sapagkat langhap na langhap ang mabangong samyo ng tanlad, ng bawang at ng nakakagutom na aroma ng tabang na tusta.
Nagdala rin kami ng kutsinilyo. Ani Polly sa dalaga nakatingin. Tila bumigat ang damdamin ng sadya. Hindi siya tanga upang hindi mapagkuro kung ano ang nangyayari. Isa pa'y napag-usapan nila ito minsan ni Polly ngunit biruan lamang. Malay ba niyang sa kabila ng pambibigo rito noon hanggang ngayon sa niluluhog na damdamin, susugal ito. Mamamanhikan. Kahit na wala naman talaga silang malalim na intindihang dalawa. Ay, palakang bukid! Ano ba kayo? May kalakasang angil ni Adelpa sa likod ng bahay nang masumpungan ng kambal na biglang sumulpot sa pintuan. Humingi ng paumanhin si Diego. Napakamot sa batok si Darrell, ngunit kay Jordan natuon ang mata ng batang ginang. Si Ate Jordan po, taga-Bila, bago namin kaibigan. Pakilala ni Diego sa tumango-tangong si Adela. Hi, good evening. Sorry kung nagulat ka namin. Nakita ko kasi tong kambal to ko papunta rito. Sumunod na lang ako. Jordan ulit. Kakarating ko lang dito. Paliwanag ng dalaga. Nilahad nito ang isang palad na atubiling tinanggap naman ng babae. Buti pinayagan kayo ni Aling Deli na tumungo rito gabi na. Anang babae maya-maya nang makabawi sa pagkagulat at pagtataka. Lukot ang mukhang sinabi ni Diegong tumakas lang sila, sinamantala ang kaaliwan ng tiyahin sa panggabing drama sa telebisyon pinapanood. Iling at ngiti ang naisagot naman ni Adelpa. Ngunit nang alokin ang kambal na pumanhik, todo tanggi naman ng dalawa, ginamit pang katuwiran si Jordan na maiiwan raw sa ere. Isa pa'y natatakot na mapagalitan ng ama at kuya na kasalukuyang kausap naman ang mga magulang ni Aurelia sa taas. Kibit sa balikat ang naisagot ng batang ginang. Pinili na rin ni Adelpang hindi istorbohin ang pamamanhikan na nagaganap sa itaas ng bahay. Sinaluhan na lang niya sa dinulot na ube halaya ang mga bisitang sa kusina nagsiupuan at tahimik na nakikinig at lihim na sumisilip sa nangyayari sa itaas. Para silang may hinihintay na kung ano, isa-isa silang sumisilip mula sa ibabang parte ng kusina. Ingat na mabisto ng mga matatanda mula sa itaas. Pinaliwanag naman ng ate ni Aurelia ang idea ng pamamanhikan sa dalawang bata na panay tango at kain sa munting hapag. Pagkuway nanghingi naman si Jordan ng tubig. Agad tumalima si Adelpa at ingat na tinungo ang dulong bahagi ng kusina. Maingat na inangat ang takip ng may kalakihang banga. Sumadlok roon. Inabot kay Jordan na sumunod naman sa kanya.
Hindi maiwasan ni Jordan na pagmasdan ang kabuuan ng maluwag na kusina habang umiinom ng tubig. Tunay nga na malamig at masarap ang lasa ng tubig na galing sa banga. Bagamat may rep naman siyang nakikita di kalayuan sa hapag, nakakatuwang sa kahit moderno na panahon, may ilang tahanan pa rin na hindi nakakalimot sa sinaunang mga gawi. Isa pa sa kumukuha ng kanyang atensyon ay ang nag-iisang kulay ng telang gamit sa kortina at tapeteng patungan ng mga gamit. Ang bawat laylayan kasi may pasadyang gansilyong disenyo. Puti ang tela na nadidisenyohan ng maliliit na paru-parong kulay pink. Babaeng babae ang tema. Mula sa sapin, sa itaas ng rep, sa anim na malalaking bintana ng kapis, sa patungan ng florerang puno ng bulaklak na rosal, hanggang sa tapete ng lamesang kinadudulugan nila. Sinabi niya ang paghangang iyon kay Adelpa. Inaasahang ito ang gumawa ng mga iyon ngunit tigas iling ang batang ginang. Si Aurelia raw ang yumari ng mga iyon. Libangan niya yan kapag wala siya sa kantina at naririto sa bahay. Madalas niya ring iregalo sa mga kaibigan at kakilala. Anito pa na kinatango-tango ni Jordan. Sa pagkakatitig pa lang sa detalye ng mga sinulid na kumakapit sa bawat laylayan ng kortina, alam niyang hindi biro ang oras at talentong inilaan roon. Parang mga daliri niya ang nanakit bigla. Hindi maiwasan ni Jordan na mapaisip. May kaibigan kaya si Aurelia? Kachismisan. Gumagala kaya ito? Nakapunta na ba ito sa ibang lugar? Nakapagtrabaho liban sa kantina ng pamilya nito? Nakakakuryoso lang talaga kasi. Siya kasing laking Maynila, walang kilalang kaedad niyang marunong manahi o nawiwili sa mga bagay na pangmatanda lamang. Kahit nung nag-aaral siya, wala siyang masasabing kaibigang katulad ng personalidad ni Aurelia. Lahat tulad niya. Tulad ni Natalie, ang nasira niyang B F F noon. Wala siyang masasabing best friend, ngunit madali sa kanya ang makipagkaibigan. May mga barkada siya nung high school pero pagka-graduate nila, unti-unti na rin silang nawala ng komunikasyon, kanya-kanyang buhay. Karamihan tulad niya nasipagtrabaho na rin o hindi naman kaya ay nagsipag-asawa na. May iilan na pinalad mag-aral, ngunit iyon nga, naputol ang pagkakaibigang nabuo rin ng apat na taon sa sekundarya.
Hindi magawang angatin ni Aurelia ang puswelo ng mainit na salabat. Papalamig na yon. Tamang-tama ang init kung hihigupin na niya. Ilang minuto na kasi ang lumipas nang dulutan sila ng maiinom ni Adelpa. Paubos na rin ang tabakong nakapasak sa bibig ng kanyang ama. Hindi rin maipinta ang mukha ng kanyang ina. Si Polly, hindi natiis, tumayo ito at tumungo sa malapit na bintana. Doon nagpakawala ng malalim na buntong hininga. Ang ama nito gumagawa ng bagong sisigarilyohin dahil naubos na ang unang dahong ni Rolyo kanina. Bagamat tuon ang mata sa ginagawa, hindi maitatangging alipin rin ang matanda ng mga isipin at ng dismaya. Paano'y hindi pa lumalawig ang usapan nila'y nagbitaw ng salita si Aureliang hindi niya matatanggap ang alok ng lalaking magpakasal rito. Patawarin niyo ho ako. Hindi pa ho ako handa. Isa pa'y hindi ko ho siya mahal. Muling ulit ni Aurelia na kinalukot lalo ng mukha ng kanyang ina. Si Polly, humigpit ang pagkakatangan ng mga palad sa pasimano ng bintana.
Alam kong mali ang desisyon ni Pauling mamanhikan kahit na wala kayong intindihan. Ang kanyang depensa naman ay nalalaman mong tinatangi ka ng anak ko. Akala niya sapat na ang kung anong meron kayong dalawa upang tumulay sa ganitong desisyon. Ipagpaumanhin mo rin, Auring.
Ani ka Edgar, na kinapikit ni Aurelia. Oo nga't nakakahiyang tumanggi, kumpare pa man din ito ng kanyang ama. Ngunit anong magagawa? Hindi niya nakikita si Polly sa kanyang hinaharap bilang asawa. Isang kaibigan lamang ang tingin niya rito. Isa pa'y nagmamahal na siya. Yun nga lamang at hindi niya maaring sabihin kung sino at ano. Masyadong komplikado ang sitwasyon. Tiyak na kung hindi gugulong sa kakatawa ang kanyang mga magulang, baka ipasok siya sa ospital ng mga baliw kung tahasan niya nga aminin na siya ay umiibig ng walang maliw sa isang lalaking tikbalang. Sabay-sabay silang napasulyap kay Pauling tahimik at walang paalam na bumaba ng hagdan. Walang nangahas na tawagin ito. Alam nilang hindi na ito babalik pa. Nagmungkahi ng pagdulog sa mesa ang ama ni Aurelia ngunit magalang na tumanggi ang ama ni Polly. Sinabing yayao na rin ito. Bumuka ang labi ng dalaga ngunit hindi matagpuan ang mga salitang nais sabihin. Para kay Pa, nasaktan na niya ang mag-ama. Anang munting tinig sa sulok ng kanyang isip. Isa pa'y kanina pa siya sabi na sabi nga ng pagtanggi. Baka iyon lang din ang lumabas sa kanyang bibig ngayon.
Hindi sa anuman, ngunit alam mong minsan natuturuan ng puso. Mahinang sambit ng kanyang ina na sa pintuan natuon ang paningin. Napalunok si Aurelia. Tama ang kanyang ina, ngunit paano mo tuturuan ng pusong iba ang sinisigaw, iba ang pinipilit? Isang malalim na buntong hininga ang kanyang pinakawalan nang sumagi sa isipan ang mukha ni Matayos. Kasunod, ang nakakairitang mukha naman ng kababatang si Jordan. Sabi nga sa isang kanta, nakakalito ang mundo kung sinong mahal mo, siyang ayaw sa'yo. Eh hindi naman pala syota ng kuya niyo si Aurelia. Bakit siya mamamanhikan? Adik ba siya? Hindi mapigil ang komento ni Jordan habang hinahatid ang kambal sa kanilang tahanan. Niintindihan na nila Diego ang ibig sabihin ng pamamanhikan. Kahit pa sa batang edad, hindi maitago ng magkapatid ang panghihinayang sa naging desisyon ni Aurelia. Mabait raw ito sa kanila. Lagi raw silang pinapakain ng libre sa kantina kapag napaparaan daw sila roon. Natahimik si Jordan nang marinig ang kabutihan ng babae sa kambal. Sa bagay, inaasahan marahil ng lahat na lalawig ang kung anong meron sa pagitan ng dalawa. Ngunit base sa kwento ng ate ni Aurelia kanina, sa pakikinig rin at sa ilang kwento ni Diego, malinaw kay Jordan na naging asyumero lang talaga si Polly. Muling nanumbalik sa gunita ni Jordan kung paano titigan ni Aurelia si Matayos. Parang alam na niya kung bakit ito nag-no deal sa alok ni Polly. O sige na, huwag na kayong lumabas, gabi na. Matulog na kayo ah. Ani Jordan sa magkapatid nang malapit na sila sa gate. Lumingalinga muna ang kambal sa paligid upang maikuble ang katotohanang lumabas sila. Ngunit mula sa likuran ng isang sasakyang nakaparada, lumabas si Polly. Nakasubo pa sa bibig nito ang isang tabako. Kunot ang noong natuon ang mata sa magkapatid na tila saglit na gintuod. Bago nagmamadaling pumasok ng bahay ang dalawa. Hindi nito nagawang pagalitan ang kambal na agad nawala sa kanyang harapan. Kay Jordan nalipat ang naniningkit nitong mga mata. Patay mali siyang patalikod na sana ang dalaga ngunit tumikhim ang lalaki. Pakiramdam ni Jordan, siya ang titikim ng sermon na para sa kambal. Ano pa nga ba, ay kasama siya ng dalawa. Kaya inunahan na niya ang lalaki sa maling akala nito.
Yung mga kapatid mo, nakita ko kanina palabas ng gate. Sinamahan ko lang. Laboy sila, no? Patay mali siya niyang sabi na hindi naman sinagot ni Polly. Pinagmasdan lang siya ng lalaki. Lalong tumiim ang pagkakatitig nito sa kanya. Hindi maintindihan ni Jordan ngunit inalipin siya ng hindi maipaliwanag na simpatya para sa lalaking nagpasyang mamanhikan kahit hindi naman dapat sa babaeng hindi naman ito nobya. Hindi na niya napigilan ang katabila ng bunganga kahit na hindi naman sila close ng lalaki. Isa pa'y nakita niya kung paano ito mag-walk out sa bahay nila Aurelia. Nakakaawa ang anyo nito kanina. Alam mo, okay lang yun. Minsan talaga, hindi papabor sa'yo yung mundo. Tandaan mo, may kasabihan tayo. Sa bawat pintong nagsasara, may bintanang nasisira. Pahuling sabi ni Jordan bago tumalikod, hindi na hinintay ang sagot o reaksyon ni Polly. Mabato ang paakyat na bahagi sa baryo Tigbalan, kaya hindi na itago ang mahihinang taguktok ng mga paang sigurado siyang galing sa isang tikbalang. Tumigil si Jordan sa paglalakad at luminga. Walang nasumpungan ng kanyang paningin ngunit siya ay nagsalita. Sino yan? Tanong niya sa kawalan. Walang pagsagot, ngunit tumigil ang tunog ng bawat hakbang. Limang talampakan mula sa kanya, lumitaw si Matayos, nasa anyong tikbalang. Kunway umismed si Jordan, muling pinagpatuloy ang paglalakad. Saglit titigil upang ipahid ang nangangapal na putik sa suot ng tsinelas. Nakarinig siya ng pagsunod. Matayos, may tanong ako. Sana sagutin mo yung totoo lang. Umpisa ni Jordan. Walang pagsagot ngunit tinuloy niya ang pagtatanong. Maaari bang magkatuluyan ng tikbalang at ang tao? I mean, kung mag-iibigan sila ganyan, may happily ever after ba? Nakukuryoso ako eh. Pwede ba? Natigil sa paglalakad si Jordan nang may mabining hanging dumaan. Nilipad ang malaking bahagi ng kanyang buhok na otomatikong tinipon niya. Napapikit saglit ang dalaga. Pagmulat niya, nasa harapan na niya ang tikbalang na nasa wangis ng tao. Tanglaw ng pusikit na liwanag galing sa bilog na buwan, tiningala niya ang tila namimilog na mata ng lalaking kaharap. Ngayon pa lamang niya nakita ngumiti ng tunay si Matayos. Napalunok si Jordan ng dalawang kamay na inabot ni Matayos ang kanyang mga palad. Magaspang ang mga kamay nito ngunit may hatid na init ang pagkakakulong ng kanyang mga kamay sa loob. Muling nagrigodo ng kanyang dibdib.
Naaalala mo na? Mahina nitong sabi na kinakunot ng noo ni Jordan. Ang alin? Litong sagot ng dalaga. Saglit natigilan si Matayos. Ito naman ang nalito. Anong sinasabi mo dyan? Takang sabi pa ni Jordan. Ano bang ibig mong sabihin? Balik tanong naman ito. Eh, nakuryoso lang ako. Paano kayo ni Aurelia itikbalang ka tapos tao siya? Posible ba yung ganun? Teka, hindi mo ba alam na manhikan si Polly kanina, tinurn down ni Aurelia? Eh, obvious naman yung sagot, mag-on kayo. So, paano, paano ba mamanhikan yung mga tikbalang? Anong pagkain yung dinadala nyo? Dire-diretsong wika ni Jordan na lalong kinalito ni Matayos. Umiling ito. Sinabing wala silang intindihan ni Aurelia. Woo! Chiring Kimi. Eh anong ibig sabihin ng malagkit yung tingin ng kaninang umaga? Ako pagaguhin mo, wag ka nga. Natatawang sabi ng dalaga na tinangkang bawiin ang mga kamay, ngunit hindi nagawang hatakin pabalik sa ginawang paghigpit ng pagkakahawak ni Matayos roon. Jordan, walang kahit anong namamagitan sa amin ni Aurelia. Hindi yun ang prioridad ko. Alam mo yan. May bahagyang inis sa pagkakasagot nito na hindi iniiwas ang mata sa pagkakatitig naman sa dalaga. Nailang si Jordan. Iniwas ang mata sa lalaki. Lumingalinga. Bawat panig ng kalsadang kinatatayuan nila, puro puno at kadiliman ang kanyang nasusumpungan. Ngunit may iilang alitaptap siyang nakikita. Binalik niya ang mata sa mukha ni Matayos. Mandi na paso, tinuon ang mata sa magkahawak nilang mga kamay. May kung anong pamilyar sa kanilang kinaroroonan, kasim pamilyar ng pagkabog ng kanyang dibdib, bagay na pinalis ng dalaga sa pag-aakalang wala lamang yun. Oo na, alam ko ang tigbala ng priority mo kasi nga di ba, leader ka. Sorry naman, akala ko kasi kayo. Yung kamay ko. Lukot ang mukhang bawi niya. Pinakawala ni Matayos ang kanyang mga palad. Mabilis niyang naipamulsa ang mga iyon sa likuran ng maong na suot. Sa maputik na lupa saglit na tuon ang kanyang mata.
Nag-aalala na si Francesca. Pumasa ka na sa akin para makauwi ka na.
Nakasimangot na alok ni Matayos sa hindi naman tumutol na si Jordan.
Kumuha ng malaking bahagi ng bulak si Jordin mula sa babasaging garapong pinaglalagyan nito. Walang pagmamadaling binilog iyon sa mga daliri, saka inabot ang papaubos na botelya ng plastik ng Eskinol. Iyong papaya ang variant. Maingat na naglagay sa bulak. Nang makontento sa pagkakabasa, agad kinuskos sa muka habang naglalakad-lakad sa may kaluwagang silid. Ilang tokador ang kanyang binisita. Sinilip kung saan nilagay ni Francesca ang mga gamit niyang laman ng maleta nung nakaraang gabi. Nang mabistahan ng mga tokador at kabinet na kinailangan niya nung una, sa malaking bintana naman siya sumungaw. Habang dinadala sa leeg ang bulak na unti-unting lumiliit sa kanyang pagkakahawak. Sa ilang pagkislap ng mga alitaptap siya napapatingin ng matagal. Sa huli, sa buwang bilog naman siya napatingala. Wala sa loob na initsa niya sa bintanang kinadurungawan ang bulak na ginamit. Kahit may kalamigan ng Eskinol sa balat at may tapang ang samyo ng pagkakemikal nito, hindi naman iyon kayang talunin ng mabangong samyo ng Dama de Noche. Mas lumakas ngayong gabi.
Kung bet mo nang lumabas, lumabas ka na. Let's get this over na. Pasuspense ka pa eh.
Mahina niyang sabi sa hangin, kinakausap ang mutyang nagpaparamdam na.
Hindi ka rin talaga tumatanggap ng rejections, no? Gets kita doon. Pero kasi bakit ako? Dami-dami naman dyan. Hindi naman sa pag-ano pero kasi naman. Hmm? Bahala ka na nga. Pero kasi huwag ka mag-e-expect ng sobra-sobra sa akin na. Alindog lang talaga yung malakas sa akin. Pero yung lakas ng loob, huwag ka magdedemand ng sobra. Baka kasi hindi ko kayang ibigay.
Patuloy pa ng dalaga na binubuksan ang naabot na mena sa vanity desk malapit sa bintanang kinatatayuan. Nagpahid sa noo, sa bawat pisngi, sa baba, sa dulo ng ilong, bago dalawang kamay na kinuskos ng mga daliri ang buong muka. Nang akmang aalis na sa pagkakadungaw sa bintana, nakita pa niya ang pagkilos ng kung ano sa magkakatabing puno ng duhat. Hindi na siya nagtaka pa o kinapitan ng mumunting takot o pag-aalala sa katawan. Alam niyang si Matayos o isa sa mga tikbalang yon. Sinigurado kasi ni Matayos na walang kalaban o kahit anong nilalang na magagawi sa kanilang teritoryo kung sakali. Nagpapalitan sila Kisig at Apayaw sa pagbabantay sa bilya at sa baryo kung hindi pwede si Matayos. Kaya tiwala siyang ligtas sila ni Francesca, ano't anuman.